Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang aarangkada ng todo-todo? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang arangkadahan tayo ngayon. Eto nga, grabe. Papalapit na yung exciting moment na inaabangan natin. Pero syempre bago tayo ma-excite, so pansinin muna natin ang bagong labas ng photos ng Grand Universe. Imagine niyo ang kanilang photoshoot ay pinag-isa ang Grand and Universe. O, di ba? <laughs> San ka pa? So, ayun. So, dating magkakompetensya, ngayon ay iisa na sila. At ayun nga, nagawa lang to ni Mr. Nawat. Grand and Universe. Anong reaction ko doon? Ang reaction ko, syempre naloka ako. Kasi parang iisang brand lang ang Miss Grand Thailand at Miss Grand Universe. Ah, ano ba? Miss Grand International at Miss Grand at Miss Universe, ayon. So, oo nga naman kasi iisa lang yung may-ari. Kaya hindi imposible na talagang magkaroon ng photoshoot ang dalawa. So, medyo nalito ako doon ha. Miss Universe, Miss Grand Universe at ano ba? Miss Universe Thailand at Miss Grand Thailand. Oo. So, yan. Nakakawindang. Kahit ako, hindi ko siya ma-accept sa utak ko na parang iisa na. Parang naninibago pa din ako kasi nga parang dati ang iniisip natin ay sila ay magkakompetensya. So iba ang eksena ng Grand, iba ang yung eksena ng Universe. Sino ba ang makakapag-isip na magiging to become one sila sa iisang organization, di ba? So medyo naloka ako doon. At eto, sino ba makakaisip na nakaisip noon na si Mr. Nawat hahawakan niya ang Miss Universe, kahit ang Miss Universe na alam natin na parang ayaw niya nga yung mga national director niya noon na maging member ng Miss Universe. <laughs> Tapos ngayon, ayon, siya na pala ang national director ng Miss Universe Thailand, o, di ba? So, syempre nawindang tayo sa kabilang banda dahil alam naman natin na Parang sobrang bilis ng pangyayari. At ngayon nga, kanina lang, naglabas sila ng photos ng picture ni Veena at saka ni Gatchabel. Si Gatchabel, siya yung magiging representative ng Miss Grand and Miss Grand International para sa Thailand, at si Veena Singh naman para sa Universe. Oo, na nakasuot ng gold and silver, o, di ba? So, sobrang nakakagulat kasi parang iisang brand na ngayon ang Miss Grand at saka Universe. So, ano ba ang ano dito, maganda? Ang maganda, magbe-benefit dito si Miss Grand kasi parang le-level siya doon sa Universe. Kasi katulad nga niyan, di ba? Pag tinignan mo yung picture nila, parang iisa na lang sila, hindi sila magkaiba, kumbaga. Parang ano, parang yung level ng Grand at yung level ng Universe ayon. So, syempre, malaki yung benefit dito ni Grand kasi magiging ano eh, mahahatak siya doon sa pangalan ng Universe. Kumbaga, parang pag dinikit nga naman niya si Grand sa Universe, so magiging ano, kumbaga parang yung pangalan ni Grand hindi mawawala sa eksena. So it's a publicity for the Miss Grand. And then nandoon ako sa part na maganda at makakatulong to para kay Miss Grand kasi syempre alam naman natin na ang Grand ay isa din to sa mga pageant talaga na medyo umiingay talaga ng todo-todo at lumilevel talaga yung lakas niya doon sa Universe. Pero ang kinakatakot ko dito, baka kasi mawala yung lakas lalo ni Grand kapag ganito niyang pinagpatuloy niyang ginawa to. Kasi parang nawala yung competition eh. Nawala yung competitive nilang dalawa na parang nasaan na yung competitor ni Grand. So nawala yon. So ngayon parang pwede ditong makasira naman to sa Universe kasi parang ang magiging dating, yung quality ng Universe parang maaagaw ni Grand. <laughs> Oo, yung ganun yung nasa isip ko. Sa kabilang banda, kung akong tatanungin nyo, ito ay opinion ko lang, mas maganda siguro na hindi to hinawakan ni Mr. Nawat kasi parang para sa akin, iba pa rin yung tatak Grand ka, iba pa rin yung lakas mo parang bilang Miss Grand. Ngayon kasi parang ang nakikita ko dito, sobrang nawawala yung level nila, sa isa't isa. Parang nag-aagawan na sila ng level na parang ano ba to si Universe, parang Grand din naman, yung ganun yung datingan. Kasi nga iisa nga yung may-ari, iisa yung nagpapatakbo. So yon, doon lang sa part na yon, medyo parang Hindi ako pabor. Pero sa kabilang banda, kung ano man yung purpose dyan ni Mr. Nawat o anong purpose ni Grand, eh wala tayong magagawa. So, tingnan natin at magtiwala lang tayo sa laro niya, di ba? So, yon. So, ang maganda dito, bumilib ako dito kay Mr. Nawat eh, yung kahit anong mangyari, willing siyang tumulong kay Madam Khun Ann na alam mo yon, sa sitwasyon ngayon ni Madam Khun Ann, nandoon talaga sobrang love na love niya talaga. At talagang hands-on siya. Oo. So, nakikita ko si Mr. Nawat dito na isang tunay na kaibigan. Kahit pa sabihin mo maaapektuhan na yung para sa kanya, okay lang yon para sa kaibigan niya, di ba? Sarap ng feeling na ganon. Anyway, so good luck. Good luck kay Grand. So, eto. So, anong sabi naman ng karamihan? So, magpapakabog ba ang Pilipinas? Dapat bang kabahan ang Pilipinas sa mga ganitong eksena ngayon? To be honest, ako para sa akin, hindi. Kasi tayo, nasa posisyon na tayo pagdating sa mundo ng pageantry at kinikilala tayong malakas na laban o malakas na kalaban dito sa mundo ng pageantry. At para sa akin, yung mga candidates na ilalaban natin ngayon ay talagang malalakas din. Like example sa Grand and Universe, katulad ni Maria Ahtisa Manalo para sa Miss Universe, at dito naman sa Miss Grand International ay Emma Tiglao. Kumbaga yung bala natin ay talagang dito magkakasubukan talaga ng lakas. Medyo lumalakas ang Thailand dahil sa nakikita ko na una, sila yung organization. Pangalawa, sila yung may hawak ng power, di ba? Dahil ang power na yon, sila yung tinatawag na sila yung tinatawag na host country. Pero kung maganda sana to, kung magkakasubukan ng galing, kung halimbawa iba yung organization at ibang country. Kaya medyo parang yung laban natin dito, medyo mahirap kung iisipin mo na parang challenge talaga to na dapat talaga palakasin yung mga pambato natin kasi isang malaking challenge to na haharapin nila, nakakalabanin natin yung Thailand over na ang organization ay sila mismo ang may hawak at sila magpapatakbo ng pageant ngayon. Oo. So, doon lang sa part na yon. Pero, naniniwala naman ako na magiging fair sila. Kasi, syempre, sila din mapupulaanan yan kung hindi sila fair, di ba? But, nakita ko naman sa resulta ng Mr. Cosmopolitan, mas parang naging kumpiyansa ako ay kayang lumaban ng Pilipinas kahit anong mangyari. So, yung top 5 spot, kaya natin makuha yun. Kasi kung iisipin mo, eh kung yung pambato nga ng Thailand, eh, organization din nun, Malaysian, pero Syempre, Thailander pa din yung nasa likod nila. So, kilala ko yung talagang nagpapatakbo or nag-sponsor ng Mr. Cosmopolitan. So, kung iisipin mo, hawak nila yung organization at pwede silang mag-dominant talaga at magpanalo ng Thailand. Pero hindi yun ganun ang nangyari. Malakas si Mr. Thailand pero performance level ni Mr. Philippines, nakuha talaga niya yung spot na para sa kanya, di ba? So doon ako bumili. So parang doon, ganun din yung nakikita ko na magaganap sa Grand and Universe na tingnan natin sa performance, tingnan natin sa magiging lakas talaga ng laban at suporta nila at doon magkakaalaman. Kaya lang dito kasi sa part na to, magkakasubukan tayo ng lakas at ng suporta. So, yon. So, ako ha, kay Maria Ahtisa Manalo over Veena Singh. I think malakas yung suporta ni Ahtisa. Pero maraming followers sa Instagram itong si Veena. Doon lang. Pero pagdating sa yung alam mo yung engagement, ay malakas ang engagement ng Maria Ahtisa Manalo. And then Emma Tiglao, malakas din ang fight ni Emma Tiglao, performance, naniniwala ako nakakabog ang Emma Tiglao. Body, beauty, and brain, talagang makikipagsabayan yan kay Katya Bell. Kaya at the end of the story, parang kung iisipin mo, magandang tapatan pa rin talaga nila to eh. Thailand and Philippines ngayong taon na to. And then agawan ng spot. So, yon. So, talagang mag-aagawan ng spot. Ako sa Grand, hindi ako na ano, alam ko si Mr. Nawat na he's a very fair pagdating sa competition ng Grand. Kasi kung iisipin mo, hindi nagpi-place, kaya niyang hindi pumalo ang Thailand sa top 5 kahit alam na natin na malakas si Thailand. Like example, nung nakaraan taon, so mas talagang ibinigay pa rin nila kay Thailand, kay Philippines yung first runner-up na position na kahit alam natin na kung pupwede naman nilang manipulating ang resulta at gawing first runner-up si Thailand, di ba? Pero hindi ganun yung ginawa nila. So, wala akong nakikitang sasabihin mo na manipulating yung resulta. Hindi ganun. Kasi kung iisipin mo at kung titignan mo at i-observe mo talaga, i-analysis mo ang mga sitwasyon nila, parang never niyang inilagay si Thailand na hindi naman deserve na malagay no sa first spot, di ba? So talagang kung ano yung para sa'yo, para sa'yo. Pero kaya lang, sa laban na to, nakikita ko na malakas si Thailand dahil alam ko yung kandidata nila na malakas talaga yan at magaling yan.
Pero tignan natin kung oobra siya kay Emma Tiglao. Ganon. Tignan natin kung kaya niyang umariba sa laban ng isang Emma Tiglao. So, yun yung abangan natin. And then, pagdating naman dito kay Vina, alam naman natin, suporta ni Vina talagang malakas. Pero, performance, parang feeling ko hindi magpapabaya si Maria Ahtisa. At ginagawa ni Ahtisa Manalo talaga ang lahat ng makakaya niya. So doon naman ako sa part na yon na naniniwala ako kay Ahtisa Manalo na kaya niya talaga makipagpukpukan, kaya niyang makipagsabayan. So yon. Kaya naman syempre, yan yung aabangan natin dito sa Miss Grand International na magsisimula na this end of this month. And then, of course, ang Miss Universe naman ay by November. So, tingnan natin, magkakasubukan ng lakas to. So, ako para sa akin, yes, malakas si Thailand, pero naniniwala ako na kaya talaga ni Miss Philippines na malagay yung posisyon niya sa top 5 ng competition na to. And tingnan natin. So, yan yung abangan natin ngayong laban na to. So, ako para sa akin, wala tayong dapat ipangamba, wala tayong dapat ikatakot dahil alam ko na lalaban ang mga pambato natin at magtiwala lang tayo sa kanila. Yun yung dapat natin gawin. Magtiwala lang, magtiwala sa organization ng Miss Universe, ng Miss Grand, magtiwala sa kandidata at sa mga lumalaban dito. So, yon. Kaya yan yung abangan natin. So, sino kaya ang mag-uuwi ng corona sa kanila? Malalaman natin yan very soon. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Sino sa tingin ninyo ang nakikita ninyong aariba ng todo-todo hanggang sa dulo ng competition? So, please comment below. So, yon. So, guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.